Magandang gabi mga Benjo Loft. Yan na nga, binababa na ulit ang ating mga ibon. Lulod na natin to sa loading station sa may Punturin. So, Guimba, Nueva Ecija nga, na nga tayo mga kabenjo Loft. one hundred plus kilometers na to mga Benjo Loft. Uh, sana maganda panahon bukas mga Benjo Loft. Yan. Bali, anim, anim pa rin sila mga Benjo Loft. Kompleto pa rin mga ibon natin. Guimba, Nueva Ecija na bukas. Kompleto pa rin. So sana tuloy-tuloy hanggang mag-derby. Maka-uwi sila ng hanggang last training ng ano, training natin yung Santa Fe. Ayan yung pusa. Tingnan. Naamoy ang mga ibon natin. Yan ang, tum ang tumira kay Oscar dati. Kaya namatay yung isang ibon natin na pang summer. Nga lamang pa Benjo Loft. Tara, dalhin na natin to sa loading station. Thank you.